Napapadalas po na ang mga sakuna gaya na lamang ng lindol at sunog. Sa panahon na gaya nito, natanong mo na ba ang sarili mo kung handa ka ba sa anumang sakuna?
Ngayong umaga kasama po natin ang ating mga bisita na si Sir Chris Bato Santos, isang emergency preparedness coach, at kasama rin natin si Sir Ivan Tibcos. Tatalakayin po natin kung gaano kahalaga ang pagiging handa po sa mga emergency situation at kung paano tayo dapat maghanda para sa kaligtasan ng ating sarili at maging po ng ating pamilya.
Okay, sir, una po sa lahat, paano ba natutulungan ng mga tao na magkaroon ng kahandaan sa oras ng krisis o sakuna?
Unang-una, dapat malaman mo kung ano ang mga dapat mong gawin. So it's actually education. Learning more about what to do before something happens, bago pa mangyari.
Mhm.
So marami namang available resources online, maraming trainings na ginagawa. So maglaan tayo ng panahon because buhay natin nakasalalay dyan.
Correct.
Tama.
Ano ba yung mga basic na dapat nating ihanda at tandaan?
Okay. Pagdating sa mga nangyayari ngayon, isa sa mga ginagawa ko actually is nagtuturo ako ng libre, nagko-conduct ako ng mga training sa mga community, sa mga companies, para mas lalo pa nilang mai-upscale yung level of readiness. Una, dapat meron kang gamit, meron kang kaalaman, at meron kang mga tao na tutulong pagdating ng certain emergencies.
Mm, importante siguro talaga, sir, na very proactive po tayo about this whole thing dahil hindi natin nga alam kung kailan darating ang sakuna. Pero doon naman tayo sa mga dapat gawin. Ano-anong mga specific na hakbang na maaring gawin ng isang individual para maging handa sa anumang uri ng kalamidad o emergency? Aside from, well, learning beforehand, ano pa po?
Si Ivan is a nurse din, so pagdating sa first aid, Ivan?
Okay.
Well, um, gaya nga ng sabi ni Sir Chris, uh, meron pong mga uh, trainings regarding uh, basic first aid.
Mhm.
And uh, that's already an ad- advantage. Uh, plus pa kung kaya nyong mag-train uh, ng uh, basic life support. Tapos, uh, yes, yes, yes.
C P R, mga ganyan.
So, uh, to back that up, you'll need a go bag.
Ayan, buksan na nga natin yung go bag na
Yun, nakikita ko na nga itong
Sige, okay.
yan, na parang ang daming laman eh.
malaking go bag.
Alam mo, naalala ko tuloy yung usapin tungkol sa The Big One, ano?
Mhm.
Kapag ka nangyari yan, wag naman po sana ipagdasal natin. Ako talagang hindi natin, kung hindi natin alam ang una nating gagawin, eh baka maging part tayo ng fatality o
E- e-
Correct.
casualty, which is ayaw natin, ano?
explain ko lang, um, yung, yung go bag na to is a generic go bag.
Mhm.
Okay.
So any backpack would do.
Okay.
Kailangan mo lang ilagay dito yung mga essentials, yung mga importante. Pagkain, na matagal ang shelf life. Ibig sabihin, i-stock mo kasi siya.
Mm. Anong example niyan, sir?
Mga one year.
Anong pagka-particular na pagkain? Delata,
Pwedeng mga
Crackers, crackers,
ganyan. Crackers.
crackers, delata,
delata,
Delata, okay.
Energy bar, no?
kaya lang, energy bars,
energy bars, yes.
Ayun.
but you need to really monitor monthly kung yung mga laman ba nito eh nag-e-expire na.
Nag-e-expire na. Mm.
Mm.
Meron kaming mga ibang gamit, ako spe- specifically, na twenty-five years ang expiration.
Ah, ang
Wow!
It's survival tablet.
lifespan niya.
So when I put it there, I'll just wait for...
Okay.
Saan po nakakabili nun? Dahil malaking tulong yun for...
Me- meron po yan sa online.
Mhm.
Mm.
So lahat po ng mga, mga, mga resources, pwede po nating tingnan online.
Okay, sige, sige.
So pag binuksan niyo po ito, dapat
Mm, ano po yung mga gamit dyan sa loob para pwede
Buksan.
kita.
nating tingnan?
Okay.
Ayan, so maganda po na i-prepare nyo na itong inyong go bag kasi sabi nga hindi natin alam kung kailan mangyayari ang sakuna.
<clears throat>
So ito po ay for first
Ito is a generic first aid kit. So
First aid kit.
aid.
kailangan ng first aid kit.
In fairness, kompleto talaga.
Minor, minor incidents, minor emergency.
Wow.
So meron kang mga bandages, gauze pad,
Oo. Gauze pad.
Gauze pad, cold pack.
thermal blanket, mga ganyan.
Okay.
Flashlight, which is important.
Yeah.
This flashlight, actually mura lang to.
Mm.
Mm-mm.
So yung iba, bumibili ng mas mahal. But I suggest that they just invest kung ano lang yung kaya nila. This is a crankable flashlight na pwede mo siyang i-crank lang.
Mm-mm. Ah, oo. Ayun.
And you don't need to worry about the corrosion of the battery.
Mm.
Kasi you don't need to put batteries.
Oh.
And then I have a solar charger.
Ay, wow! Ang ganda.
So pag walang kuryente,
Pati telepono pwede dyan?
Pwedeng
Yes.
yes.
Ah, okay.
ikabit dyan. Nako. Oo nga. Saan po nabibili yan?
Very
Again,
Online din?
handy.
online din po sa
Oh.
Solar charger.
mga online selling shop. Yes, pili lang kayo ng bagay sa inyo.
Okay. Malaking bagay sa telepono yan. Kaso nga lang kung may
Oo, correct.
Because, go.
signal, no, kapag ka panahon ng sakuna.
Yeah, um, dito sa atin, ah, archipelago ang Pilipinas, so we're
Ano? Mm.
Mm.
surrounded by water, pero ang problem natin is baha.
Mm.
Ah.
So, pagka nagkaroon ng disaster or sabihin na natin nagkaroon ng flood, puro tubig, di ba?
Mm.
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 Pero anong number, isa sa main problem sa mga Pilipino pagka may baha, wala silang clean drinking water.
Ah,
Oh, asa ya.
So this is a, this is
so will
Okay.
actually a,
purify.
Alright.
a filter para any anytime, kunyari may disaster or na-stranded kayo sa isang lugar, pwede nyong gamitin to to access clean drinking water.
Mm. Ang galing!
And this is available online. So you just need to use this as a normal straw.
Mm.
Ito yung part, and then you
Okay, tapos,
Wow!
put the,
ah, mapapure, malili-cleanse na
Yeah.
yes, ninety-nine point nine percent.
yung water.
And when you say water, any,
Yeah.
Kahit sa,
any liquid, any water.
Any. Right, that's, that's right.
Wow!
mm.
It's very essential, especially kapag wala kayong source ng clean water.
Yung You're,
Ang galing. So parang yung process of salination dumadaan dito sa
Ah, yung,
yes.
maliit na gadget na ito.
yung, yes, tama po. But you cannot use that sa salt water.
Ang galing.
Only, ano lang, ibang normal water na madumi.
Like baha? Pwede yun?
Yes.
Wow!
Even tubig kanal.
Tubig, even
Wow!
Yeah.
tubig ka na.
Yes. So those are the things.
Talaga.
And then we have other stuff here, like I have a radio and
Kompletong-kompleto, ano?
Radio.
flashlight.
Okay.
So yan. And then I have my water container, which I can connect here.
Oo, pwedeng i-connect dyan, ano?
And then thermal blanket. And then I have for uh, sprains, hot and cold pack, something like that.
Okay.
So this is what I have in my in my car.
Okay.
Okay.
I bring this. One of the things that you need to really take note is, saan ka ba madalas? Because emergencies, disasters can happen anywhere, anytime.
Anywhere.
Do you have one in your office? Do you have one in your car? Do you have one in your house?
Mm-hmm.
Hmm.
And may mga tao bang tutulong sa'yo in case walang tutulong?
Ayun.
Okay, meron po ba? Kasi medyo ang daming laman, no? Nakaka-overwhelm. Ako na lang, no, nakita ko, gusto ko bilhin lahat yan. Pero meron po bang kayong listahan na pwedeng i-provide?
Yes.
Saan po namin kayo maaring makita or ma-reach?
Okay, you can actually uh, follow me sa aking TikTok account,
Hmm.
Okay.
uh, Rock of the Universe.
Rock of the Universe.
Rock of the
I give tips on how to prepare go bags, what to do during earthquakes and fire.
Ayun. Well, thank you so much ah, for sharing this valuable information.
Oh.
Ah. At ah, magiging handy itong mga tips ni Sir. At saka bisitahin natin yung TikTok niya para mas lalo pa tayong
Correct.
Yeah.
matuto.
Oo.
Marami pong salamat, Sir Chris Bato and Sir Ivan Tipgos, for joining us.
Thank you.
Yeah.
Ito po sa Rise and Shine Pilipinas.